Magandang araw mga kabarya, and welcome to my channel Saudi Boy TV, and this is your Kuya Alan. Sa mga bago ko pong subscribers at mga viewers, welcome na welcome po kayo sa aking munting channel. Sana po ay mag-enjoy kayo sa aking mga videos. Sa mga senior citizens kong viewers at silent viewers, maraming maraming salamat po sa walang sawang panunood at pagsubaybay ng aking mga videos. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo dahil lagi po kayong nandyan sa aking mga videos. At kung bago ka naman po sa aking munting channel, ay huwag mong kalimutan i-like, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para updated ka palagi sa panibago kong video. About po ito sa old coins, common coins, rare coins, foreign coins at sa mga banknotes. At kung gusto mo naman pong magpa-shoutout ay mag-comment ka lamang po sa comment section para sa susunod kong video ay may sama ka sa shoutout. Ang tatalakayin po natin ngayon guys ay itong 50 euro cent ng bansang Germany na may taong 2002 at may mint mark na G. Bago po natin ituloy ang video yan ay i-share ko lang po ang mga nahunt kong barya this day. Ayan. Meron po ako dito ang 25 centimo maitim na may taong 2000. Ayan po, hindi ko pa po siya nililinisan. Meron po tayo ditong 1 piso NGC na may taong 2019. Ito po ay low mint mark. Sabi po nila, semi hard to find po. Pero marami na po akong ganito. Meron po tayo ditong semi hard to find din daw po. 1 piso 2008. Ayan, magnetic. Isa na naman pong NGC 1 piso. Ito po ay may CAD error. Ito po, dito sa bandang 1 niya, may CAD error po siya dyan. Ayan, kalamitan po ng 1 piso, doon po ang CAD error. Ang error niya, ayan, na may taong 2018. At ito pong CAD error ulit na may taong 2018 ulit. 1 piso NGC. Doon din po ito. May excess metal po siya. Ayan. At itong 1 piso BSP series magnetic. Ayan, may CAD error po. Ito po sa may gear niya, may excess metal po. 1, 2. Ayan po ang error niya. At isa naman pong BSP series 1 piso. Ito po ay May error ulit sa may gear. Ayan. Kitang-kita naman po guys, oh. May excess metal. The last po ay itong 10 piso commemorative coin ni General Antonio Luna. Ayan. Ito po ay makintab pa sa personal. Ayan. Kita nyo po naman. Duster. Ito po ay sinukli lang po sa akin sa tindahan. Ayan. Babalik na po tayo sa ating usapin na 50 Eurocent ng bansang Germany na may taong 2002 at may mint mark na G. Meron po ako dito ng dalawa. Ito po ay G mint mark 2002 at ito po ay A. A mint mark. Ayun po. 2002 A. Pero ang tatalakayin po natin ngayon guys ay itong may mint mark na G. Narito po ang features nito. Country, Germany, Federal Republic. Period, Federal Republic 1949 to date. Type, Standard Circulation Coin. Years, 2002 to 2006. Value, 50 Euro cents. Currency, Euro, 2002 to date. Ang composition po nito ay Nordic Gold. Weight, 7.8 grams. Diameter, 24.25 mm. Ang thickness niya po ay 2.38 mm. Ang shape niya po ay round. Orientation, medal alignment. At ang reference number po ay KM number 212 at J number ay 487. At ang SCON number po ay 211. Ang nakikita niyo po guys ay ang kanyang obverse. The Brandenburg Gate, symbol of the division of Germany and its subsequent unification, is surrounded with the 12 stars of Europe. Lettering 2002 G. At ang engraver po nito ay si Reinhard Heindorf. At ngayon guys ay dadako na po tayo sa kanyang reverse. A map next to the face value symbolizes the gathering of the 15 nations of the European Union. Lettering, 50 Euro cents, LL. Ang engraver po ay si Luke Luix at ang edge po nito ay intended. Guys, bubuksan po natin para malaman natin kung ano po yung ibig sabihin ng intended.
Ayan po, ganyan po ang ibig sabihin ng intended na edge. Ayan. Ayan po ay nalaman natin ang ibig sabihin ng intended. Ang 50 euro cents na may taong 2002 at may mint mark na G ay may total mintage po na 256,650,000 pieces. Ganyan po karami ang ginawa nilang 50 euro cent ng bansang Germany. At ngayon guys ay dadako na po tayo sa update price nito sa Numista. Sa good po ay may halaga po itong 29.47 pesos. Ganon din po sa very good, may halagang 29.47 pesos. Pati na po ang fine na may halagang 29.47 pesos. Pati na po ang very fine, 29.47 pesos. Extremely fine po, ganun din, 29.47 pesos. Almost uncirculated na may halagang 52.45 pesos. Ang uncirculated naman po ay may halagang 58.93 pesos. Ayan po ang update price ng ating barya na 50 euro cent ng bansang Germany na may taong 2002 at may mint mark na G. At ngayon guys ay dadako na po tayo sa ating shoutout portion sa mga nagpunta sa aking premiere at ang mga nag-comment sa ating previous video. Mega mega shoutout po kay Filipina in Central Penn, USA, Mario Victorio Coins, Jerry Valduesa, kay Idol CNS Vlogs PH, Ren C, Alexa Rian Sia, Greg A. Ahero, OFW Coin Collector, Maan Season, Richly Sakian, Yesha Grace TV, Stella Amor Ninja, kay Ate Simply Lotlot, Sai 23 Channel, Marinong Gala Official, Beth Logan, at kay Sister Splendid Sally. Mega mega shoutout din po sa aming team na Team Alliance, Team Milka, and YT Friends. Ito po, lagi ko pong isa-shoutout po ang ating mga hero, ang ating mga OFWs at ang ating mga frontliners around the world. Mega mega shoutout po at mag-ingat po kayong palagi dahil kayo po ang aming buhay na bayani. Ayan guys, hanggang dito na lamang po ang konting impormasyon at update price ng ating barya na 50 euro cent ng bansang Germany na may taong 2002 at may mint mark na G. Sana guys ay may napulot kayong kaalaman dito sa baryang ito.
Maraming maraming salamat po sa walang sawang panunood at pagsubaybay ng aking mga videos. Huwag nyo na rin pong kalimutan i-like ang videong ito at mag-subscribe ka na para updated ka palagi sa panibago kong video. Maraming maraming salamat ulit. Hanggang sa muli, mag-ingat po kayong palagi. God bless.